Hi guys, good morning. Ito naman si Manay ngayon, guys. Magluluto tayo ng pan-dessert. Ito yung aking, ano to guys, gelatin. Lalagyan ko siya ng dalawang puting Mr. Gulaman. Tapos lalagyan ko siya ng mais, yung buo to guys. Tapos lagyan natin ng condense at evap. Tapos gusto ko subukan lagyan ng, tawag dito guys, buko. Noong nakaraang araw pa yan guys. <laughs> Nawibili ako kati TikTok kaya sabi ko, hindi ko magawa-gawa. Sabi ko ngayon talagang gagawin ko na siya. Kaya tingnan mo guys, oh. Pero kanina ko pa yan nilabas, kaya medyo ayun malambot na siya. Tapos ito 1 cup na asukal guys, kasi dalawang sachet siya na gula. Tapos ito guys, nagpapakulo na ako ng tubig. Ito guys, ano yan, 12 cups. Kaya lang mag-a-add pa sana akong tubig, hindi na ako mag-a-add guys. Gawa ng yung tubig ng mais, yung pinaka syrup ng mais, ihahalo ko yun guys. Ayan. Hintayin na lang natin na kumulo yung ating tubig. Ito guys, nakulo na yung ating tubig. Lalagay na natin yung ating gulaman. Ito na guys, lagay na natin. Unti-unti lang. Sabay halo-halo siya. Para hindi siya mamuo guys. Pero minsan may lalabas pa rin siyang buo guys. Tapos ang ginagawa ko dyan, inaano ko siya nung maliit ko na strainer. Ayan. May buo-buo pa rin siya guys na lumabas. Ay, ano, natutunaw. Ito guys, tatanggalin ko yung may mga bubo kasi siya guys. Ayan o. Ito ang ginagamit ko guys pag ang ano sa mga bubuo nito. Ayan o. Para pag kinain mo siya guys, ano siya, yung parang pinong-pino yung ating gulaman. Ayan. Ito guys ang nakuha ko na, ayan o, buo-buo siya. Tapos, ilagay na natin guys yung ating asukal. Ito guys, na asukal na puti, 1 cup ito. Tapos, ilagay na natin yung ating buko. Ayan. Ayan. Ito guys, lagpas itong 1/4 yung aking buko. Ayan. Tapos, lagay ko na to guys yung ating corn. Ang nakaraan pala guys, gumawa ako dito, hindi ko lang siya na-vlog. Tapos ang ilagay ko mga guys, keso. Keso at saka mais. Ang sarap. Kaya lang pag sobrang tamis guys, nakakaumay. Pero ang sarap niya guys, promise. Napanood ko lang dito guys sa mga YouTube, yung mga ganun. Pero ito guys, hindi ko pa ito napanood na may buko. Nagsubok lang ako, sabi ko, try ko lagyan ng buko yung ating gulaman. Kasi guys, paborito ko ang buko. Tapos lagay natin yung ating evap. Ano to guys, iuubos ko to kasi ano siya, dalawang ano to eh, dalawang sachet na ano, dalawang sachet na gulaman. Para matry natin guys. Medyo may buo pa guys yung aking anong buko. Pero maaga pa to, nung bumaba ako ng mga 6:30 o 7. Andito pa nga yung anak ko guys, di pa nakakaalis. Nilabas ko na itong anong buko. Ayan, ang bango guys. Tapos, tikman ko muna guys kasi maglalagay pa tayo ng condense. Wait lang mga guys.
Matabang, guys. Iubos natin itong isang latang condense. Simutin natin, guys, kasi sayang. Grabe, ang mahal ng mga ano ngayon, guys. Lahat yata ng bilihin. Si Manay lang ang hindi nataas, guys. <laughs> Joke lang, mga guys. Talagang pandak si Manay. <laughs> Ayan. Kaya maya, guys, tikman natin pag kumulo na siya. Ito na siya, guys. Oh. Ang ganda ng kulay, ano. Ayan, oh, may ano-ano siya. Kaya lang isang lata lang nilagay ko, guys. Antayin pa natin yung mga kumulo. Natin, guys, kung okay, okay na yung ating lasa. Okay na, guys. Parang tamang-tama na yung tamis. Kasi nung nakaraan, guys, sabi nung panganay kong anak, "Ang tamis niya, tamis, Mama." Pero ano siya, guys, ang sarap. Ang linamnam niya talaga. Kasi yung keso niya ba. I-prepare ko na, guys, yung lagayan nito. Pero pakukuluin ko pa, guys. Kumukulo na siya pero konti pa lang. Na, guys, pinunasan ko na yung ating lagayan ng gelatin. Naka-prepare na siya, guys. Ayan. Pag may sumobra, guys, ilalagay ko doon sa pinakabilog ko na may takip din. Ito na, guys. Okay na to. Kaya ano na natin, lalagay na natin sa lagayan yung ating gelatin. Ayan, okay na yan. Guys. Mainit, guys, kaya naglagay ako ng sapin. Ayan ang ating. Ayan, okay na to, guys. Hanggang ganyan lang siya. Guys, okay na yung aking gulaman na pan-dessert. Antayin na lang natin siya, guys, na lumamig, tapos ilalagay natin sa ref. Tapos, saka na lang natin siya titikman. Ayan, guys. Yung ating pang-dessert. Ayan na siya. Maano ba, guys? Ayan na. Ay, tikman na. Grabe, ang bango. Ang bango. Ito yung serving spoon natin, guys.
Uy! Ang ganda ng pagkaano. Oh. Ayan na guys, ang puti. <laughs> Di maano. Ano ba, ganyan? Ay, ayan, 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 oh. Sarap. Yummy. Ang sarap, guys. Creamy. Bye guys. Thank you. God bless po.